Tumba yung mga palay, mga LODI. Ito lang ako sa lilim, guys, ng mga sagingan. Kasi
Yo, what's up, mga ka-Sir video, guys? Ayan, andito ako ngayon sa palayan namin, mga LODI. So itong palay na to, guys, hindi sa amin to. Kawawa yung may-ari nitong palayan na to, mga LODI, kasi talagang nasalanta siya ng baha, kaya tumumba yung mga palay niya, mga LODI.
Yung dun sa amin, mga LODI, ano. So magpapaani na kami ngayon. Maganda yung panahon ngayon, oh. Maganda yung panahon ngayon. Masarap, maganda na magpaani ngayon.
At ayan nga, mga LODI, so mga ano yan, 9 AM ng umaga, mga LODI. So medyo wala pa naman, kaya uwi muna ako sa bahay. Dahil mga bandang hapon pa siguro matatapos yung mga harvester bago kami makapagpaani. At ayan nga guys, magluluto muna ako ng aming tanghalian, mga LODI. So mabilisan lang din yan na pagluluto. So magigisa lang tayo ng sibuyas, bawang at kamatis, mga LODI. At syempre, dalawang dilatang corned beef, mga LODI. At para mabilis ang luto lang din, at nilagyan ko ng malunggay, mga LODI, para healthy pa rin yung ating corned beef, mga LODI. At syempre nilagyan ko na siya ng seasonings at paminta, mga LODI. At so halo-haluin lang natin yan, mga LODI, para maluto yung malunggay. At syempre lalagyan natin ng ano na yan, ng itlog, dalawang itlog, mga LODI. So kayo din bahala kung trip nyo din lagyan ng itlog yung ganyang uri ng luto, mga LODI. At syempre asin, nilagyan ko siya ng asin para pampalasa. At ayan na nga guys, naluto na at medyo makulimlim na yung panahon, mga LODI, nagbabagya yung ulan, mga LODI. Kaya ayan, magla-lunch na kami ng aking bunso, mga LODI. So mabilisang kain lang talaga, mga LODI, kasi mamayang hapon magpapaani na ako dun sa aming palayan, mga LODI. So ayan o, medyo makulimlim na yung panahon, kaya ayan, sana wag naman talagang umulan para syempre hindi mabasa yung ating ipapaaning palay, mga LODI. So yun nga, ang laki ng subo ko, mga LODI, at gutom na gutom na ako dyan, mga LODI. At ayan, sarap na sarap kami sa aming kinakain. So ayan na nga guys, bumalik na ako ng mga 2 PM, mga LODI. Pumunta pa ako ng Naga City, mga LODI. At ayan nga, yung aking tiyuhin, yung aking tito, nagpapaani na siya. Yung aking uncle, nagpapaani na siya, sa kanya yan.
Hello guys, nandito na ako sa palayan namin, mga LODI. So ayan o, ito na yung sunod, yung sa akin. Tapos ayun yung kay Papa doon sa may dulo. Ito na yung dun sa uncle ko. Ayan o, sa kanya to. So ayan guys, medyo nakahabol kasi pumunta ako ng Naga City kanina lang. At time check natin is 3:05 PM ng hapon, mga LODI. So November 1, 2024, mga LODI. So blessings pa rin para sa amin kasi ayan, nakapag-ani pa rin kami kahit inabot dito hanggang dito yung tubig dito sa palayan na to, guys. So, pero awa ng Diyos, ayan. Ayan, hindi naman masyadong na-damage yung palayan namin, mga LODI, ano? Napakaganda pa rin, guys. Ayan, at Blessed pa rin tayo ng Panginoon, mga lodi. So ayan oh, lagi tayo magpasalamat sa Panginoon at meron pa rin blessings tayo natatanggap. So ayan guys oh. So inaabot to ng ano eh, mga hanggang dibdib na tubig guys. Pero ayan oh, konti lang yung nahapla, yung natumba. So ito natumba siya oh, konti lang. So ayan oh. So safe na safe pa rin yung ating palay, mga lodi. So ganda. Medyo makapal at hindi ko na to nabisita eh, simula nung ano eh. Ayan, pero okay pa rin yung tubo niya. At least meron pa rin kaming maaani at na blessings pa rin to para sa amin, mga lodi. So ayan oh. Medyo linggo na lang kami kasi ayan, alanganin talaga yung pagpaani namin ngayon kasi ayan, wala kaming mabibenta ng ano, ng palay ngayon.
<laughs> Yun nga guys, nagka-problema kami mga lodi kasi nga sabi ni Papa, linggo na lang daw kami magpapaani.
Linggo na lang namin i-harvester tong aming palayan, mga lodi, kasi ayan oh. Ayan na yung ulan guys, so abutan kami ng ulan. Isa pa yan sa magiging problema namin kasi pag nabasa tong palay namin, talagang problema sa amin yan. Kaya ang araw ngayon is ano, Friday, so bukas Sabado. So linggo na lang namin ipapaharvester tong sa amin tsaka yung kay Papa. So sabay na kami ni Papa. So ito yung sa akin guys, oh. Ayan oh. So ito yung sa akin oh, mga lodi, yun oh. So yun oh, ganda. Maganda pa rin yung naging ano, pero okay pa rin, medyo may mga hilaw-hilaw pa, so kaya yan. So ayan mga guys, so ayan.
At salamat sa Diyos mga guys at ayan, maganda yung aming palay at ito na nga yung sa aking uncle. So naka 53 sacks siya ng palay mga lodi. So hindi na masama mga guys at talagang marami na yung naani niya sa maliit na batang na kanyang sinaka. So ito na nga guys, meron ako nakita mga chopper mga lodi. Ito yung anim na binigay at pinahiram ni BBM para dito sa Bicol. So nagche-check yan kung meron pa bang mga parteng baha dito sa amin mga guys. So yun guys, maraming maraming salamat guys. Update ko na lang kayo sa linggo kapag natapos na namin yung pagpapaani namin guys. So maraming maraming salamat guys.